Guys, good morning. Uh, narito karon no sa fish cage, no. Uh, kay adlong Domingo man, wala tay laing buhaton. So nata diri mopahuway. Kani day nga banga guys, ato ni siyang harbison karong mga pipila ka adlaw. Uh, expected namo nga maharbis ani na uh, more or less two thousand five hundred kilos. Uh, igo-igo po ni guys nga makapalit na po ni bagong similya. Uh, ug makatabang sa moang adlaw-adlaw galastuhon. Uh, amo lang gyud ning gihatag ang tanan katungod sa Ginoo ra gyud guys. Uh, siya ra gyud magbuot kung iya ba ming blessingan og maayo ani. Pero igo-igo na gyud siya kadako guys. Naa na gyud siya sa mga ang dako ani guys, naa siguro sa mga naay tulo duha ani guys. Tulo. Tulo ka buok duha kilo na poy tulo ka buok isa kilo guys. Pero ubay-ubay gyud ang mga dagko ani guys, katong mga tulo ka kilo, uh, tulo ka buok duha, uh, tulo duha guys. Uh, ana gin siya guys. Sam ni magkanga-kanga man tani oy. Uh, mo din ito ang kan guys ha. Oh, mo na itong cage guys. Uh, palapad. Uh, ito mga ato gahapon guys, gaharbis pud ta dito sa pikas guys. Salamat.